Tanong dito, sir, na ano daw, kung sakaling hindi makabalik si Tambaloslos, IFFF din daw niya yung papalit sa kanya. Ano mas...
<laughs>
Ha?
Totoo yan, totoo yan. Yung palitan dyan, parang make-up-make up lang. Walang tunay na ano, kaya patuloy pa rin natin tututulan yan naman yan habang
Pero siya pa rin.
Yan.
may corruption dyan. Okay?
Sa Senado tayo pupunta, sir. Anong masasabi mo sa nangyayari sa Senado na naman?
<laughs> Senado, ganun din. Merong, di ba? Yung rigodon na hindi malaman. Parang may nagtatakpan ng mga kung sino-sino. Ayaw nilang mahalukay talaga yung tunay na punot dulo ng korupsyon kung sino man yung mga involved doon sa mga korupsyon na yun.
Sir, ano po masasabi niyo dun sa balita na dalawang jet ang binili ng ano ni Romualdez? Dalawang eroplano yung binili niya.
Dalawa lang?
Yun yung balita ko lang, sir. Ano masasabi niyo sa mga ganung mga ano?
Wala akong konkretong ebidensya dyan, pero yun ang balita.
Ah, yes, oh, balita.
Maring totoo yun. Maring mas marami pa dyan, hindi lamang dalawa.
So sa tingin niyo, sir, saan galing po yung pinambili nila?
<laughs> Alam na natin yan. Galing sa dugot pawis ng Pilipino. Pinabibili niya lamang karangyaan na yan. Yun ang tinututulan natin. Hindi. Sila ay ating binoto para tayo ay serbisyuhan, serbisyuhan. Pero nung ginawa nila, imbes na tayo serbisyuhan, maputi ang serbisyo sa atin para guminhawa ang buhay natin, sila ang nagtaksil sa atin. Yung mga perang binabayad natin sa buwis, yung mga perang inuutang ng gobyerno kung saan-saan, tayo ang magbabayad. Samantalang sila, nagpapakasasa sila sa karangyaan. Mga pamilya nila kung ano-anong mga karangyaan na ginagawa. Samantala tayo, mga Pilipino, nagtsatsaga dito, sa barya-barya. Maraming gutom, maraming namamatay, nasasalanta. Kaya tayo dapat magtulong-tulong tayo lahat, kahit mga Pilipino.
Okay, sir, nandito pa kaya si Romualdez?
Ano ba?
Nandito pa kaya si Martin Romualdez?
Oh, nasa Cebu daw. Nagtatago. Pero hindi natin sila tatantanan habang hindi sila nananagot sa mga krimen na ginawa nila sa pagsit sa taong bayan.
Maharap.
At mayroon din nag-comment, sir, na hindi lang daw sapat yung bababa si ano, dapat managot siya at may pakulong. So ano bang
Totoo yun, totoo yun. Kung may krimen talaga na ginawa, mapatunayan talaga siya ay gumawa, alam naman natin na sila dyan, sama-sama sila kasi ano yan eh, sindikato na nangyari kasama DPWH, dapat managot talaga sila. Teka, eto na. Umulan na. Ito na yung grasya.
Ito na, blessing.
Blessing ito. Huwag tayo matakot sa ulan.
Blessing.
Ito yung blessing sa atin to. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. Basta tayo may... Okay?
Sir,
Naniniwala po ba kayo na palabas lang daw ng Pangulo ang ni
Ano lang yun, maaaring yung mga sinasabi ko, pang-make up lang, pampaganda lang yan. Pero hindi natatapos ang issue doon sa pagpalit ng leadership ng Senado. Kasi andun pa rin yung korupsyon, marami pa rin involved dyan. Kaya lahat sila dapat panagutin natin.
Sir, pwede ba magpakilala kayo sa aming mga viewers, sir? Pwede ba kayong magpakilala sa aming mga viewers?
Oh, ako si Retired General Romeo Poquiz.
Yun.
Isa sa mga kasama natin dito sa United People's Initiative. Ito, ang grupo natin dito, walang political party dito, walang mga partido, walang mga kuwan, lahat ay dito. Maski anong kultura mo, maski anong religion, maski anong tribo, lahat dito sama-sama para sa Pilipinas. Isa lang isinisigaw natin, labanan ang korupsyon. Thank you. Okay ito, maganda ito. Okay ito, maganda yan.
Namin ito mga vlogger, mga ka-BJ. So ito pa pala si Vivian Velez, ayan. Ayan. Ayun po yung asawa niya yung sa likod.
Yan. Walang matutunan na mga bags, na mga branded bags, mga branded Hermes, ano-ano pa, di ba? So, masakit yon dahil tayo, masakit yon dahil tayo, habang nagsasakripisyo para maitawid natin ang ating pamilya, yung edukasyon, di ba? So, ano nangyayari? Wala eh. It's about time, kailangan tayong maningil. Ngayon, medyo disappointed din po ako sa mga ibang ibang mga kasamahan natin dahil kasi matagal na tayong nananawag na kung pwede samahan tayo para magkaroon tayo ng critical mass at kailangan magsalita tayo. Hindi po pwede na, o bahala na lang, sila na lang ang magsalita dyan sa lansangan. Hindi po pwede po yun. Kasi kailangan po natin ng boses sa lansangan. Ngayon, kung hindi tayo lalabas, ang ibig sabihin nun, okay na lang tayo. Sige, gawin na lang nila, magnakaw na lang sila na magnakaw, di ba? Wala tayong pakialam. Hindi po pwede yun. Kailangan po ng critical mass. Kailangan makisama kayo. Kailangan mag-voice out kayo. Kailangan lumabas kayo sa lansangan. Hindi po pwede yan. Dahil kung palalagpasin natin itong pagkakataon na ito, wala na. Wala nang ibang pagkakataon kung hindi ngayon. Kaya lumabas na po kayo, i-voice out nyo kasi merong pagbabago at meron po tayong chance na sa atin ang kapangyarihan. Wala sa kanila. Tayo lang ang nagluklok sa kanila.
Naalala ko tuloy yung ating eleksyon. Tayo rin kasi naman na may problema, di ba? Tayo rin naman kasi ang bumoboto sa kanila. So ngayon, sa susunod na eleksyon, sana matuto na po tayo. Dahil kung sino yung binoboto natin, eh yun ang magnanakaw. Kaya kailangan, pag-isip-isipan nyo na, na yung iboboto natin, eh hindi magnanakaw. Alam naman na po natin na magnanakaw yung mga, kung sino, alam nyo na, magnanakaw, di ba? Ilang beses ang ginawa yan sa atin, ba't binoto nyo pa rin kasi? So, okay na yan. So, nananawagan po ako sa inyong lahat, yung mga nandyan na nanonood neto, eh, wag naman po kayong kampante na nanonood lang. Lumabas po tayo sa lansangan and let's voice out. Dahil kung hindi po, palalagpasin natin itong pagkakataon na ito, tayo rin po ang magsasakripisyo. Yung buhay po natin ang isasakripisyo natin. So, yun lang po. Maraming maraming salamat po sa mga vloggers. Maraming maraming salamat. At nandito kayo. Alam nyo, pangatlong araw na ito. Yung mga vloggers po natin, dito na natutulog. Talaga namang nagpapasalamat po kami sa inyo. Yun lang po. Marami po salamat. Thank you po. Teka, meron pa gusto magsalita?
So ito po si Ma'am Vivian Velez. Kasi iri po si Ma'am Vivian Velez sa ano po ito, active po ito, mga ka-BJ. Active po siya sa mga ganere.